In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom. Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulan maparusahan ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Hindi hinatulang maparusahan ang nananampalataya sa bugtong na anak ng Diyos. Ngunit hinatulan ng parusahan ang hindi nananampalataya sa Kanya. Hinatulan sila sapagkat naparito sa sanlibutan ang ilaw, ngunit inibig pa ng mga tao ang dilim kaysa liwanag, sapagkat masama ang kanilang mga gawa. Ang gumagawa ng masama ay ayaw sa ilaw at hindi lumalapit dito upang hindi mahayag ang kanyang mga gawa. Ngunit ang namumuhay sa katotohanan ay lumalapit sa ilaw. Sa gayon, nahahayag na ang kanyang mga ginagaway pagsunod sa Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa mga gawa sa paggunita kay San Pablo, San Pio Papa. Sa ating pagninilay sa Juan, ay paalala sa atin ang pinakapuso ng ating pananampalataya. Ang walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Hindi tayo sinugo ni Kristo upang hatulan, kundi upang iligtas. Gayunman, kailangan nating tumugon sa pag-ibig na ito sa pamamagitan ng pananampalataya at pamumuhay sa katotohanan.
Sa unang pagbasa sa gawa, ipinakita naman ang lakas ng loob ng mga apostol sa pangangaral kahit sila'y inuusig. Ito'y patunay na kapag tayo'y nananangan sa Diyos, walang kulungan o balakid ang makapipigil sa kanyang salita. Ngayong ikalawang linggo ng Pasko ng muling pagkabuhay at sa kapistahan ng banal awa, ay pinapaalalahanan tayo na walang kasalanan. Hindi kayang patawarin ng Diyos. Hindi kayang patawarin ng Diyos kung tayo ay tunay na nagsisisi. Ito rin ay pagkakataon na baguhin ang ating mga pagkakamali, lalong-lalo na sa pagiging malamig sa pananampalataya, pag-alinlangan at kakulangan sa gawa ng awa at pagmamalasakit sa kapwa. Mga halimbawa ng pagbabago sa panahon ng muling pagkabuhay. Ang pagdami ng mga gawain ng awa. Marami sa parokya ang gumagawa ng feeding programs, medical missions, at tulong sa mahihirap. Ang pagtanggap ng sakramento ng kumpisal. Marami ang bumabalik sa Diyos upang humingi ng kapatawaran. Ang pagsisikap ng mga pamilya na pagsama-sama sa dasal, lalo sa pagsasabuhay ng banal na awa sa bahay. Ang pagpapalalim ng katisismo, mga online at personal na seminar at misyon para sa mas malalim na pag-unawa sa pananampalataya. Ang pagpapakita ng simbahan ng lakas sa panahon ng pagsubok, lalo sa mga lugar na tinamaan ng kalamidad, sakit at iba pa. Ang tugon natin bilang simbahan, mas malalim na pagsisisi at pagbabalik loob sa Kanya.
Aktibong pagsali sa mga gawain ng simbahan gaya ng mga misyon, apostolado at pagtulong sa mga nangangailangan. Ang pagpapahayag ng awa at pagmamalasakit, hindi lamang sa salita kundi sa gawa. Pag-aaral ng salita ng Diyos at paglalapat nito sa araw-araw na pamumuhay. Manalangin tayo para sa kagalingan. Aming Diyos na mapagkalinga at puno ng awa, sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ng iyong anak na si Hesus Kristo, pinagkalooban mo kami ng bagong buhay at pag-asa. Kami po'y nagsusumamo sa iyo. Hipuin mo po ang ng iyong mapagpalang kamay ang aming mahal na Obispo Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Nathaniel Cañares. Gayon din po ang lahat ng aming mga kapatid na may karamdaman. Ibalik mo po ang kanilang lakas. Bigyan mo sila ng tibay ng loob at muling pagalingin ng iyong banal na pag-ibig. Amen. Manalangin tayo para sa kaluluwa ni Pope Francis at sa mga pumanaw. Aming Amang makapangyarihan, sa iyo namin inaalay ang kaluluwa ni Pope Francis at ang lahat ng mga yumao, lalo na ang aming mga minamahal, sa pamamagitan ng panalangin at pagkakawanggawa ng Inang Maria at sa liwanag ng muling pagkabuhay ni Kristo. Bigyan mo po sila ng kapahingaan sa iyong walang hanggang kaharian. Kami rin na naririto pa sa lupa, patatagin mo sa pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula kay San Juan sa Ebanghelyo at sa Gawa sa unang pagbasa. Sa Catechism of the Catholic Church, section 1846 to 1848, tungkol sa awa ng Diyos, Diary of St. Faustina, Kowalska, Misericordiae Vultus, bulaan ni Pope Francis sa banal na taon ng awa. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!